Wala gani sarguilas.
Balik, balik.
Bakit?
Balik. Pag walang sarguilas, wala ka ba?
Pwede ko mangita.
Ari ng buang. Ang may tililing.
My loves! Aron mo nga chicharon kag tinapay kay pabakalo.
May loves ka dyan.
Oh? May cheese ni kag ang imo nga chicharon.
Anong cheese na? Cheese bread?
Cheese bread gani.
Walang tao sa may ano, sa may bakery.
Oo.
Bagong luto how.
Namit ni gago ni kilawan mo gina.
<laughs> Gago ah. Yung isa pa, anong ayan?
Chicharon. Chicharon ni.
Amin na, hindi ka na dito.
Oh.
Ano sa iyo pinapabalik kong isa?
Ang ano?
Yung sarguilas!
Anong sarguilas naman?
Yung sarguilas wala! Huwag kang babalik dito. Huwag kang umuwi hanggat wala yun.
Bakit? Wala na diya. Rick di sa United Arab Emirates.
Basta sarguilas.
Wala niya sa sarguilas.
Basta sarguilas.
Di ko yung mangito, sarguilas. Wala gani sarguilas.
Balik, balik.
Bakit?
Balik. Pag walang sarguilas, wala ka ba?
Pwede ko mangita.
Basta huwag ka magpulit eh hanggat wala.
Bakit? Ano ka naglilihi? Di ka naman buntis. Ta ito.
Balik, balik to, balik to, balik. Basta.
Bakit? Di ko ano yung...
Gina.
Nago.
Gusto, bili ka, kumuha ka, kumuha ko kahit saan.
Beef na lang wala.
Basta sarguilas.
Gaya. Bakit siya?